Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Maaga pa lamang ay gising na si Helena. Sa salamin ng maliit niyang kwarto sa dormitoryo ng Akademyang Militar, nakasuot na siya ng puting uniforme, planchado, malinis, at may mga medalya na sariling inipon sa mga paligsahan, misyon, at akademikong karangalan. Isa siyang modelo ng disiplina at giting, walang absenteeism, mataas ang marka, at palaging nauna sa physical drills. Ngunit kahit sa kabila ng kanyang mga tagumpay, ramdam niya ang malamig na tingin ng ilan, lalo na ng mga opisyal at ilang kaklase na anak ng mga general, politiko, o may mga apelidong kilala sa mga pasilyo ng kapangyarihan. Habang naglalakad siya patungong quadrangle kung saan gaganapin ang seremonya, may naramdaman siyang tila malalim na pagod, hindi sa katawan, kundi sa kaluluwa. Alam niya, hindi siya inaasahang umangat. Hindi siya isa sa kanila. Anak siya ng isang mangingisda at isang guro sa pampublikong paaralan. Wala siyang padrino. Ang tanging alas niya ay ang kanyang sarili.
Tumunog ang tambal.
Nagsimula na ang parada ng mga kadete. Isa-isang tinatawag ang mga pangalan.
Cadet Marcos Enriquez, Medalya ng Katapangan. Cadet Javier Del Monte, pinakamahusay sa estratehiya. Cadet Sofia Vargas, Karangalang Akademiko.
Ngunit kahit ilang minuto na ang lumipas, hindi pa rin nabanggit ang pangalan ni Helena. Tila lumalamig ang hangin sa paligid niya. Tila lumiliit ang mundo. Sa bawat palakpak para sa iba, parang tinutusok ang kanyang puso ng libong karayom.
Cadet First Class, Diego Alano, Commandant's Star of Honor.
Muling bumagsak ang palakpak. Ngunit pagkatapos nito, narinig niya ang pinakamalamig na salita. Sa lahat ng nagtapos ngayong taon, kami nagpapasalamat. Mabuhay ang ika-50 batch ng akademya. At iyon na yon.
Wala na.
Walang tawag sa pangalan ni Helena.
Walang parangal.
Walang kahit anong pagkilala sa 4 na taong binuhos niya, ang pawis, luha, at dugo na hindi nakita ng mga mata ng may kapangyarihan. Nanatili siyang nakaupo, tuwid ang likod. Ngunit sa loob, may bagyong hindi niya kayang pigilan. Pagkatapos ng seremonya, naglabasan ang mga magulang ng mga kadete. May mga yakapan, may kasiyahan. Sa isang tabi, nakita niyang yakap-yakap si Cadet Alano ng isang Brigadier General. Sa kabila naman, si Cadet Vargas ay may hawak ng offer letter mula sa isang prestihiyosong intelligence division. Samantalang siya, si Helena, ay parang multo. Naglakad siyang mag-isa papunta sa likod ng akademya. Doon, sa ilalim ng punong akesya na minsang naging tagpuan nila ng kanyang yumaong ina tuwing bisita, ay naupo siya.
Tahimik.
Pinisil niya ang maliit na pendant na laging suot sa kanyang leeg. Regalo ito ng kanyang ama noong siya'y pumasok pa lamang sa akademya. Sa loob nito, may maliit na papel na may nakasulat. Ang totoo, hindi kailangan ng liwanag ng iba para kumislap ang sariling bituin. Napangiti siya ng kaunti, kahit may luha sa kanyang pisngi. Hindi niya pinahintulutang mabasag siya ng araw na iyon. Sa halip, bumuo siya ng panata. Hindi ako babalik para gumanti. Babalik ako para ipakita na ang katahimikan ay hindi kahinaan. Na kahit gaano nila akong burahin, hindi nila ako mapipigil umangat. Isang araw, babalik ako. At sa araw na yon, dala ko ang apat na bituin na hindi nila maaring ipagkaila. Tumayo siya. Itinapon ang pangungutya, ang sakit, at ang pagkapahiya sa mga tuyong dahon sa paanan ng akasya. At nagsimula na siyang maglakad palayo, hindi bilang talunan, kundi bilang sundalong may pangakong haharapin ang mundo, kahit mag-isa. Pagkalipas ng seremonya ng pagtatapos, iniwan ni Helena ang akademya na walang parangal, walang kwadro, walang larawan sa anuman sa mga opisyal na pahayagan ng institusyon. Para sa mundong mga may koneksyon, wala siya. Ngunit sa puso niya, may umusbong na alab na hindi madaling patayin. Unang destinasyon, isang malayong kampo sa timog, sa gitna ng kagubatan. Mainit, mapanganib, malayo sa sibilisasyon. Ipinadala siya roon para magsilbi bilang junior officer, isang uri ng pagkatapon na mga hindi kanais-nais sa sistema. Ngunit para kay Helena, ito ay isang pagkakataon. Dito niya natutunang magtiwala sa sarili ng higit pa. Wala siyang yaya, walang escort, walang koneksyon, ngunit meron siyang puso, at meron siyang tapang. Sa unang 6 na buwan, ilang beses siyang nilagnat dahil sa lamig at ulan, ilang beses muntik mapahamak sa mga emboskada, ngunit hindi siya umurong. Isang gabi, habang ang kampo ay binabagyo, isang sundalo ang tumakbo patungo sa barracks, dugan, dala ang balita. May mga sibilyan sa kabilang ilog, inatake ng mga rebelde. Walang utos mula sa itaas, pero agad nagdesisyon si Helena. Pinangunahan niya ang isang maliit na grupo. Tumawid sila ng ilog sa gitna ng ulan. Sa madilim na kagubatan, pinrotektahan nila ang isang buong pamilya na halos mapatay na.
Hindi siya sumunod sa protocol. Ginawa niya ang tama.
Kinabukasan, imbes na parangal, tinawag siya ng opisyal ng kampo para sa reprimand.
Hindi mo hiningi ang pahintulot ko. Hindi ito ang giyera mo.
Ngumiti lang si Helena at tumango. Pero sila ang bayan ko. Dumaan ang mga taon.
Mula junior officer naging captain, naging major.
Hindi siya tumanggap ng political assignment. Hindi siya sumali sa mga social club ng mga anak ng opisyal. Hindi siya nagpakita sa media. Ang bawat bituin sa balikat niya ay hindi galing sa opisina, kundi sa bawat dugot pawis na iniwan niya sa bawat assignment. Sa isang misyon sa Mindoro, pinangunahan niya ang negosasyon sa pagitan ng dalawang naglalabang tribo, sa halip na baril, dila ang ginamit niya.
Sa isang natural disaster sa Bicol, siya ang unang dumating kahit walang kamera. At sa isang operasyon kontra armas, pinili niyang sumama sa raid sa halip na manatili sa command tent. Nagsimula siyang makilala sa mas malalayong kampo. Mga sundalo't opisyal na nasa ilalim ng lupa ang nagpasalin-salin ng kanyang pangalan.
Si Helena?
Hindi marunong manggamit. Hindi marunong sumuko. Kung siya ang leader mo, kahit sa impyerno sasama ka. Ngunit sa itaas, sa General Headquarters, nananatili siyang anino. Hanggang sa dumating ang araw. Isang liham.
Formal. Selyado.
Sa bisa ng Atas Militar bilang 245J, itinalaga si Colonel Helena de Leon bilang General ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Nabitawan niya ang papel. Apat na bituin. Hindi isang bituin. Hindi dalawa.
Apat.
Pinakamataas. Bihirang ibinibigay. Lalong bihira sa isang babae. Lalong-lalo na sa isang walang padrino. Sa salamin, muli siyang tumingin. Matanda na ang mata, may bahid ng pagod, ngunit buo ang dignidad. Pinunasan niya ang lumang pendant sa kanyang leeg, ang sulat ng ama sa loob ay hindi pa rin kumukupas. Ang totoo, hindi kailangan ng liwanag ng iba para kumislap ang sariling bituin. Tumayo siya. Tinignan ang kalendaryo. May pamilyar na paanyaya. Gaganapin sa susunod na buwan ang ika-50 anibersaryo ng akademya. Inaanyayahan ang lahat ng alumni. Hindi siya ngumiti. Hindi rin siya nagalit. Ngunit sa kanyang puso, isang tinig ang bumigkas. Panahon na. Hindi para ipagmalaki ang sarili, kundi para tuparin ang panata ng batang binalewala. At nagsimulang maghanda ang General Helena de Leon, hindi bilang bisita, kundi bilang katotohanang hindi na kayang balewalain. Isang linggo bago ang anibersaryo ng akademya, dumating ang liham ng paanyaya sa opisina ni General Helena de Leon. Formal ang pagkakasulat gaya ng dati. Inaanyayahan po namin kayong dumalo bilang panauhing pandangal sa ika-50 taong selebrasyon ng aming mahal na institusyon. Ang inyong presensya ay malaking karangalan sa akademya. Walang may ideya kung sino talaga ang General de Leon. Ang pangalan ay hindi naging bahagi ng mga lumang tala ng karangalan. Hindi nila inasahan na ang taong iyon ay ang parehong kadeteng, hindi man lang binanggit sa seremonyang ginanap maraming taon na ang nakalilipas. Tahimik lang si Helena. Hindi siya tumawag. Hindi siya nagpadala ng abiso na darating siya. Pinili niyang walang anumang anunsyo. Ang araw ng anibersaryo ay dumating. Sa entablado ng kwadrangle ng akademya, abala ang mga opisyal. May mga politiko, may mga dating general, at may mga kilalang alumni. Puno ng bandila, may banda, may media, lahat ng ito ay ipinakita para sa prestihiyo ng institusyon. Nasa gilid ng entablado si General Hugo Alano, ngayon ay Vice Chief of Staff ng Armed Forces, at dating kaklase ni Helena. Sa kanyang tabi ay si Sofia Vargas, ngayon isang colonel na kilala sa mga diplomatic operations.
Parang walang balita kung sino yung guest of honor, bulong ni Alano.
Baka bigating senator.
Napalingon ang lahat nang dumating ang isang itim na sasakyang militar. Bumukas ang pinto. Lumabas ang isang babae, may tindig ng bakal, may mga matang tumitingin ng diretso, at suot ang puting uniporme na may apat na bituin sa balikat. Natahimik ang buong entablado. "General Helena de Leon," ani ng announcer, bahagyang nag-alanganin. Panauhing pandangal. Parang bumaliktad ang mundo para sa mga opisyal ng akademya. Ang mismong taong tinanggal nila sa listahan ng karangalan, ang babaeng binura mula sa kasaysayan ng kanilang institusyon, siya ngayon ang may pinakamataas na ranggo sa lahat ng naroroon. Tahimik lang si Helena. Tumayo siya sa entablado, sa mismong lugar kung saan dati siyang hindi pinansin. Nang magsalita siya, hindi ito maingay, ngunit bawat salita'y parang kutsilyong may dulas at bigat. "Marahil ay hindi ninyo maalala ang pangalang Helena de Leon. Marahil ay hindi rin ninyo naitala ang aking mga parangal, kahit ilang ulit akong nanguna sa akademya. Noong araw ng ating pagtatapos, habang isa-isa ninyong binigyan ng karangalan ang may koneksyon, may naiwan kayong isang pangalan.
Hindi dahil siya'y kulang, kundi dahil siya'y hindi ninyo kinilala."
Tahimik ang lahat. May ilang nagsimulang yumuko. Si Alano, na tila nanuyo ang lalamunan, ay hindi makatingin ng diretso. "Ngunit hindi ako bumalik dito para magturo ng daliri. Hindi ako bumalik upang ipahiya. Ako'y bumalik upang magsilbing paalala na ang tunay na leader ay hindi palaging nakikita sa entablado.
Minsan, nasa likod sila. Sa ulan. Sa putik. Sa kadiliman.
At kahit burahin ninyo sila, kusa silang babalik, dala ang sariling liwanag."
Palakpakan.
Hindi sapilitan. Hindi dahil sa utos. Kundi dahil sa damdaming mula sa puso. Sa gilid ng entablado, ang bagong batch ng kadete ay nakatingin kay General Helena na may pagkamangha. May ilan sa kanila ang lumapit pagkatapos ng programa, nagpakilala, nagpakita ng respeto. "Ma'am, sana po balang araw maging kagaya namin kayo." "Hindi, iha," sagot ni Helena. "Balang araw, sana lampasan ninyo ako." At bago siya tuluyang umalis, dumaan siya sa isang lumang pasilyo sa likod ng akademya, kung saan minsan siyang umiyak tahimik noong araw ng pagtatapos. Sa gilid ng pader, may lumang larawan ng mga top graduates. Hindi siya kasama. Ngunit may bakanteng espasyo sa dulo. Tahimik siyang huminto. Hindi siya naglagay ng pangalan. Hindi rin siya nagpakuha ng larawan. Ngunit iniwan niya ang pendant ng kanyang ama sa ilalim ng larawan. At sa likod nito, isinulat ang mga salitang, "Hindi lahat ng bituin ay kailangang makita para magbigay liwanag.
At siya'y umalis. Matapos ang selebrasyon, tila naging alamat si General Helena de Leon sa loob ng akademya. Ang kanyang pagbabalik ay naging usap-usapan, hindi lang dahil sa kanyang ranggo, kundi dahil sa tapang niyang humarap sa lugar kung saan siya minsang ipinahiya. Ngunit habang ang karamihan ay nabighani sa kanyang katahimikan at lakas, may ilan na hindi mapakali. Sa loob ng isang pribadong opisina sa loob ng kampus, nagtipon-tipon ang ilang mga dating opisyal ng gayon ay nasa senior positions ng akademya. Isa na rito si dating Cadet Commander Marcos Delgado, ang pangunahing dahilan kung bakit hindi isinama si Helena sa listahan ng mga parangal noon.
Paano nangyari ito?
Tanong niya habang pinapahid ang pawis sa noo. Bakit wala man lang tayong balita sa pag-akyat niya sa ranggo? Sir, ang kanyang record ay walang bahid, sagot ng isa sa mga aide. Hindi siya dumaan sa tradisyonal na political endorsements. Lahat ng promotion niya ay base sa aktwal na serbisyo. Tahimik si Marcus. Ramdam niyang papalapit na ang kanyang pagbagsak. Samantala, sa labas ng akademya, si Helena ay pansamantalang nanirahan sa isang guest house malapit sa bundok, malayo sa ingay, malapit sa katahimikan. Isang gabi, may kumatok sa kanyang pintuan.
Si Sofia Vargas. Dating kaklase.
Isa sa mga nakatanggap ng parangal. Isa rin sa mga nanahimik noon, kahit alam niyang si Helena ang tunay na karapat-dapat. Tahimik silang nagkatinginan. Pwede ba akong pumasok? Tanong ni Sofia. Tumango si Helena. Umupo sila sa veranda, kita ang ilaw ng kampus sa malayo. Helena, panimula ni Sofia, hindi ako narito para humingi ng tawad. Alam kong walang sapat na salita para burahin ang pananahimik ko noon. Tahimik si Helena. Nakatingin sa bituin. Pero gusto kong malaman mo, patuloy ni Sofia, na ikaw ang dahilan kung bakit ako nanatili sa serbisyo. Lahat ng misyon mo, binantayan ko. At sa bawat kwento ng tapang mo, palagi kong itinatanong sa sarili ko, anong karapatan ko na narito ako habang siya ay pilit nilang binubura? Huminga ng malalim si Helena. Alam mo, Sofia, anya, hindi na ako naghahanap ng hustisyang para sa sarili. Naitawid ko na yan sa bawat pawis, luha at dugo. Pero may mas mahalaga pa, ang siguraduhing wala ng ibang Helena de Leon na kailangang dumaan sa parehong sakit na iyon. Napatingin si Sofia sa kanya.
Anong balak mo?
Ngumiti si Helena, ngunit may bigat ang mata. Babalikan ko ang sistema. Hindi para maghiganti, kundi para ayusin ito mula sa loob. Kinabukasan, formal na nagpasa ng rekomendasyon si Helena sa Department of National Defense, isang panukalang reforma sa sistema ng parangal at promotion sa akademya, batay sa aktwal na serbisyo, hindi sa social status o koneksyon. Ito'y ikinagulat ng marami, ngunit hindi na nila kayang balewalain ang boses ng isang apat na bituing general.
At tulad ng ilog na pilit tinakpan ngunit muling bumabalik, lumabas ang mga katotohanan. Ilang linggo matapos ang selebrasyon, inilabas ang confidential report mula sa archives ng akademya. Doon nakasaad ang mga dokumentong nagpapatunay ng tahasang pagmanipula ng final list of awards noon, kasama ang lagda ni Marcos Delgado at ilang opisyal.
Nag-ingay ang media.
Nagpatawag ng investigasyon. Tinanggal sa pwesto si Marcos Delgado. Ipinag-utos ang pagbawi ng kanyang honorary rank. At sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng akademya, formal na kinilala ng Board of Regents ang historical injustice laban kay Helena de Leon. Inilabas ang bagong batch ng mga alumni recognition plaques, at doon, sa pinakatuktok ng listahan, isang pangalan ang lumitaw.
Helena E. De Leon, summa cum laude, kadeteng may natatanging tapang at serbisyo. Ngunit hindi na ito kailangan ni Helena.
Ang kanyang dignidad ay hindi kailanman nakabase sa plaque, sa medalya, o sa larawan. Ang totoo'y mas pinili pa niyang hindi dumalo sa seremonyang iyon. Sa halip, nakita siyang muli ng mga batang kadete, sa isang training camp, suot ang simpleng uniform, nagtuturong survival skills.
"Ma'am," tanong ng isa, "bakit po kayo andito? Hindi po ba dapat kayo ay nasa General Headquarters?" Ngumiti siya.
"Ang tunay na general," sagot niya, "ay naroon kung saan siya mas kailangan." Makalipas ang ilang buwan mula nang maibunyag ang katotohanan at maipasa ang reforma sa akademya, nanatiling tahimik si General Helena de Leon. Hindi siya humiling ng kahit anong pagkilala. Hindi rin siya nagbigay ng panayam sa media, sa kabila ng kaliwa't kanang imbitasyon. Mas pinili niyang manirahan malapit sa isang maliit na kampo sa Benguet, kung saan siya ay naging volunteer instructor para sa mga kabataang nais pumasok sa military service.
Doon siya masaya. Doon siya buhay.
Araw-araw, siya ay gumigising bago ang sikat ng araw. Sa bawat pagtuturo ng disiplina, pagkakaisa, at serbisyo, mararamdaman ang kanyang dedikasyon. Sa bawat kwento ng kanyang buhay na isinasalaysay sa gabi sa paligid ng apoy, nagiging aral ito ng tapang at pag-asa. Isang araw, habang nagtuturo siya ng basic navigation sa mga kadete, isang batang babae ang lumapit. Payat, maitim ang balat sa araw, ngunit may matitigas na mata, gaya ng kay Helena noong siya'y dalaga pa.
"General," wika ng dalaga, "pwede po ba akong magtanong?" Tumango si Helena.
"Bakit po kayo hindi umalis ng bansa? Eh kayo na po yung pinakamataas na babaeng general sa kasaysayan.
Sabi po ng iba, dapat nasa UN na kayo o ambasador."
Ngumiti si Helena, tinapik ang kompas sa kamay ng bata. "Dahil hindi ko kailanman hinangad ang titulong mataas. Ang hinangad ko ay ang marinig ang boses ng mga batang tulad mo.
Dito sa lupa.
Dito sa pitik. Dito sa tunay na serbisyo.
Napangiti ang bata. Dumaan ang ilang taon. Isang umaga, naglabas ng anunsyo ang Armed Forces. Magretiro na si General Helena de Leon. Ikinagulat ito ng ilan. Ikinalungkot ito ng marami. Ngunit para kay Helena, sapat na ang kanyang naipaglaban. Panahon na para bigyan ng daan ang mga susunod. Sa araw ng kanyang formal na pagreretiro, isang simpleng seremonya ang ginanap sa ilalim ng puno sa kampo kung saan siya nagturo. Walang engrandeng bandila.
Walang media. Walang podium.
Isang kahon lamang ng personal na gamit, ilang lumang medalya, at isang upuan sa ilalim ng araw. Ngunit sa simpleng okasyong iyon, dumalo ang daan-daang kadete, opisyal at alumni, kabilang na ang mga dati niyang kaklas, tulad nina Sofia Vargas at maging si Alano, nang gayo'y retirado na rin.
Tumayo si Helena, suot pa rin ang kanyang uniform. Tumitig sa lahat.
Marahil ay iniisip ninyong ang tagumpay ay ang marating ang rurok. Ngunit para sa akin, ang tunay na tagumpay ay ang bumalik sa pinagmulan, buo pa rin ang dangal.
Nabara man ako noon, hindi ako nawala.
At ngayon, alis akong hindi bitbit ang galit, kundi panibagong pag-asa para sa inyong lahat.
Nagpalakpakan ang lahat.
May ilan ang tahimik na umiyak, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa bigat ng inspirasyon na iniwan ni Helena. Sa huling pagkakataon, tumingin siya sa watawat na iwinagayway ng mga bagong kadete. At sa kanyang paglakad palayo sa entablado ng damuhan, tinanggal niya ang kanyang mga guwantes, ibinigay ito sa batang babaeng kadete na minsang nagtanong sa kanya.
Ikaw na ang susunod, wika niya. Panatilihin mong malinis ang iyong kamay kahit dumaan ka sa putik. Lumipas ang panahon.
Si Helena ay namuhay ng tahimik bilang guro at tagapayo sa ilang rural leadership schools.
Hindi na siya muling lumabas sa media.
Ngunit ang kanyang pangalan ay naging alamat sa loob ng akademya. Isang bagong gusali sa akademya ang itinayo ilang taon matapos ang kanyang pagretiro, the General Helena de Leon Center for Leadership and Integrity.
Sa pintuan nito, may nakasulat. Sa bawat boses na pilit tinahimik, may muling babangon, mas matatag, mas malinaw, at mas makapangyarihan.
At sa silid-aklatan ng akademya, sa isang espesyal na pader ng karangalan, may nakaukit na pangalan sa gitna.
Helena V. De Leon, hindi kailanman nabara.